Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Ginagawa ng Diyos ang gawain ng paghatol at pagkastigo upang makilala siya ng tao at para sa kapakanan ng kanyang patotoo. Kung wala ang kanyang paghatol sa tiwaling disposisyon ng tao, hindi malalaman ng tao ang kanyang matuwid na disposisyon na hindi nagpapahintulot ng kasalanan at hindi maaaring ilipat ang kanyang mga lumang kaalaman ng Diyos patungo sa panibago para sa kapakanan ng kanyang patotoo at para sa kapakanan ng kanyang pamamahala. Isinasapubliko niya ang kanyang kabuuan na nagbibigay daan sa tao na makamit ang kaalaman ng Diyos at baguhin ang kanyang disposisyon at gumawa ng umuugong na patotoo sa Diyos sa pamamagitan ng pampublikong pagpapakita ng Diyos. Nakakamit ang pagbabago sa disposisyon ng tao sa pamamagitan ng iba't ibang uri ng gawain ng Diyos. Kung wala ang nasabing pagbabago sa disposisyon ng tao, hindi magagawang magbigay ng patotoo ng tao sa Diyos at hindi maaaring makuha ang puso ng Diyos. Ang pagbabago sa katangian ng tao ay tanda na pinalaya ng tao ang kanyang sarili mula sa pagkaalipin kay Satanas. Pinalaya ang kanyang sarili mula sa impluwensya ng kadiliman. Tunay na naging isang modelo at halimbawa ng gawain ng Diyos at tunay na naging isang saksi ng Diyos at isang tao na nagnanais ng puso ng Diyos. Ngayon, dumating ang Diyos na nagkatawang tao upang gawin ang kanyang gawa sa lupa at kanyang hinihingi sa tao na makamit ang kaalaman tungkol sa kanya, pagsunod sa kanya, patotoo sa kanya, malaman ang kanyang praktikal at normal na gawain. Sundin ang lahat ng kanyang mga salita at gawa na hindi ayon sa mga pagkaintindi ng tao at magpatotoo sa lahat ng gawain ng pagliligtas niya sa tao.
at ang lahat ng mga gawa niya na lupigin ang tao. Yaong mga nagpapatotoo sa Diyos ay dapat magkaroon ng kaalaman sa Diyos. Ang ganitong uri lamang ng patotoo ang tiyak at totoo, at ang ganitong uri lamang ng patotoo ang maaaring magbibigay kahihiyan kay Satanas. Ginagamit ng Diyos ang mga taong nakakilala sa Kanya sa pamamagitan ng pagsasailalim sa Kanyang paghatol at pagkastigo, pakikitungo at pagpupungos upang magbigay ng patotoo sa Kanya. Ginagamit niya yaong mga ginawang tiwali ni Satanas upang magpatotoo sa Kanya, at gayon din ay ginagamit niya yaong ang mga disposisyon ay nagbago at kung sino ang nagkamit ng kanyang mga pagpapala upang magbigay ng pagpapatotoo sa Kanya. Hindi niya kailangan ng tao na sambahin lamang siya sa salita, at hindi rin niya kailangan ang papuri at patotoo ng kauri ni Satanas na hindi pa niya naligtas. Tanging yaong mga nakakakilala sa Diyos ang karapat-dapat na magbigay ng pagpapatotoo sa Diyos, at yaon lamang na ang disposisyon ay nagbago ang karapat-dapat na magbigay ng pagpapatotoo sa Diyos, at hindi papayagan ng Diyos ang tao na sadyang magdala ng kahihiyan sa kanyang pangalan.